Anak dito. Isa ko sao na tawag, di ko na mapunta. Pero nanawag ko anang sayo pa sa oras. Kaya ako kumusta. Ang iyong tubag nga. Okay na ko pa. Nangimong pa ni hapon na. Magkuha ra ko. Sinad sa ilang Kuya Jerome pa. Sige, naamatay. Muanha ko ikaw ugma. Kay magbayad ko. Punin na lang na ang atong utang ang 654. Sige, amping niya kay naa ko rin sa bukid, nagbantay ko sa farm sa mong iyaan. Pero paghuman, niabot ang oras nga alas 9:45, nagmaydi ko kay sa akong TikTok nga para abot sa alas 10 mag maong na ko. 1 minutos para alas 10 kay munaog na ko padung babuyan ug manukan. Wa ko kanaog ni og ang linog. Gitawagan ako, di na makontak, sige lang ako makontak pero sige lang og ring. Nanawag ko sa akong silingan nga, di palihog ko unsay kuan sa akong anak. Nga anak Jerome nga. Noy, di gyud mo tubag noy, bisa usaon mong singgit. Sige Jer, bahalag mo tuya pa niya ang kalsada mo anak ko kay siya rang usa. <laughs> Pag adto na ko, ambot na ko gigawas na. Wa na mo ang grade 12 na ko nga dakong grado.
Sa may nga anak niya, tay?
Mia.
Ha?
Mia Liquided Agunis.
Siya ra usa nga to balay?
Oo. Okay naman siya. Kada matagabi eh, nako siya tawagan. Kung mangumusta ko siya. Pero okay naman siya.
Nganong Nakalagyo man niya?
Tungod sa na ako'y gibantayan farm sa akong pag-umangkon nga ako nagipada.
Asa man nga barangay, layo?
Naa sa Manuong. Sakop sa Don Pedro.
Nga siya ra usa di sa balay?
Oo, pero nanawag ko anang nga time sa oras. Ako siyang gikumusta kada gabi eh, man kumanawag hasta sa iyang maguwang nga tuas dan bantayan. IT ang gikuha.
Pila edad niya?
First year college. Mag 17 mo na, mag 18 karon March 27.
Sa man ning hitaboa di ay pagkakita nimo, naunsa naman na siya?
Wala na, dili. Gikan ko sa bukid pag human sa linog. Gitawagan na nako siya, di na gyud mo tubag. Kung lisod na ni ako ni nga tuon. Mo na kontak man ako si Jerome. Noy.